Idol, kumusta ka? <laughs> May kit yana, mga idol, bisita sa nga vlogger, yung magaling kumanta. At siyempre, magaling din mag-shoutout, mga idol. <laughs> Nandito siya, mga idol, taga Barangay Magsaysay. Nagpakadi siya sa balay. Binisita, nandito siya, mga idol, oh. Hiting Zabala, si Kasangkay, hello.
Maupay nga adlaw sa iyo. Suportahi man kami niyo kay basi man para ta ini sa aton nga tanan. Yadi si Elmer Pajac. May nanak sa iyo nga sangkay liwat. Nagbisita ngadi kay basi man kami magkita gihapon sin personal gid. Maupay nga adlaw sa iyo, maupay nga adlaw.
Kabay sa mga idol, magsuporta kay kit, mga Waray.
Basi para ta man sa aton.
Total, papro man na tato. Karuyag sidngon an magpalipay sa mga tawo, mga idol gihapon.
Tama, tama.
Kaya suportahan tayo ng mga content creator. Kaya salamat, Idol Hiting.
Salamat, salamat. Maupay adlaw sa imo pag-atubang man lat nga baysay. Thank you. Talaga nga, ano ka matawa, diri la sa kuan ngayan, diri la sa mga content, hasta sa personal. Okay, okay, okay.
<laughs>
Maupay nga adlaw, maupay nga adlaw.
Yeah, salamat sa pagbisita sa balay, ha.
Salamat, salamat maliwat sa nimo pag-atubang. Thank you.
Wow. <laughs> Kaya bye-bye, bye-bye, mga idol.
Bye-bye.
Salamat kay Hiting Zabala nga nagbisita sa balay. Salamat. Bye-bye, bye-bye.